Hi guys! Magluluto tayo ng beef kalderita. Prito muna natin ang patatas. Yan, pwede na ito. Saka tayo maggigisa ng beef. Pritong patatas muna po.
So guys, umaga po. Ito na po ang aking Kaway-kaway po sa mga babies dyan. Boses ko mukhang bulong-bulong yan. Pikit na po yung mata ko. So babay muna po, pahinga muna po ako. Si Kuya Red, si Kuya Victor. So si Jim na lang po, tsaka si Kuya RD. So palitan na lang po kami kasi 5 hours pa kami dito.
Yan. Maggigisa na po tayo. Gisa na natin yung ating mga ingredients. Tapos na po ang ating patatas.
Bye-bye po.
Tapos na rin ang ating carrots. Pahinaan natin ito.
Ayan, tulog na rin si Kuya Rican.
Gisa-gisa na po tayo. Unahin natin ang bawang.
The best. Thank you po.
Then, sibuyas. Sunod na po natin ang beef. Ito'y pinalambot na po. Pinalambot na namin ito sa pressure cooker. Hayaan po natin maprito ng konti para mas masarap ang lasa.
Yan. Ito po. Mas gusto ko kasi ito masangkot siya sa patis, sa konting toyo. At saka ano, oyster sauce. Lagyan po natin ng oyster sauce. And then, konting patis. Sunod po natin yung star anise para mas masarap po star anise. Lagyan din po natin Maggi cubes. Maggi cubes beef. Haluin po natin para mag-ano yung lasa. Sana po magustuhan niyo ang aking vlog kasi po matagal-tagal din ako hindi nag-vlog tungkol sa pagluluto. Ito po beef kalderita.
Then, ilagay po natin ang hotdog. Ito po, hotdog. Masarap pag may hotdog ang kaldereta. Sunod po ng ating tomato paste. Para pag matagal kumulo ang beef kasama tomato paste, nawawala po yung asim. Yan. Dalawang tomato paste. Tapos, lalagyan din po natin ng Reno liver spread. Ito po ang Reno liver spread from Philippines. Lumulusot naman po ito pagka tinatanggal yung ano niya, level niya. Kailangan tanggalin po para hindi ma-question sa ano, sa airport. Yan, hayaan po natin kumulo ng kumulo bago ilagay yung patatas at carrots. Sana po magustuhan niyo ang aking niluluto at pasensya na po kung ano man ang pagkukulang. Yan. Lalagyan po natin ng gata yan para masarap.
Ito po ang gata natin, kalderita with gata. Gumamit po tayo ng Maggi gata powder. Masarap po yan talaga pag ganyang kalderita na may gata with reno. Malinamnam. Yan. Nangangamoy na yung Reno liver spread po. Oh, bango. Iba talaga pagka malumapot na. Lalagyan po natin ng sabaw pa para magkaroon siya ng ano. Kasi i-absorb niya yung patatas pagka kulang sa sabaw. Absorb na ng patatas yung ano, yung sabaw niya. Ayan po, kalderitang kaldereta na. Madali pong maluto ito kasi malambot na nung pag ginisa ko. Lagyan po natin ng green peas. Ito po, green peas. Pag naluto na po itong green peas, isunod natin yung patatas. Kasi yun dati nang luto yun dahil pinirito po yun. Yan. Malapot na.
Dagdagan pa po natin ng tubig bago ilagay yung patatas. Nangangamoy na po yung ano, yung star anise. At saka yung cloves. Mas mabango po yung star anise. Isa pa, gamot pa yun, pati yung cloves. Kaya tuwing magluluto po ako, linalagyan ko na. Pag kumulo na po, pwede nang ilagay yung patatas. Kulang pa rin ng sabaw. Dagdag ng dagdag ng sabaw. Kasi gusto ng family ko may sabaw eh, may konting sauce yan. Ayaw nila nung dry na dry. Yan, kumukulo na. Pakuluin po natin ng husto para yung tomato paste, maalis yung ano niya, yung asim niya. Tikman po natin ng konti kung anong kulang dyan. Sarap. Yum, yum. Kompleto rekado. Lagay po natin black pepper. Saka konting vetsin. Depende po sa inyo. Optional po kung gusto nyo lagyan. Pero ako naglalagay talaga ako mas konti. Kulang pa po yung ano, asin. Dagdagan natin ng asin. Kasi hindi maganda pag puro patis. Asin naman.
Dahil kumukulo na po, pwede nang ilagay ang piniritong patatas. Ayan. At saka piniritong carrot. Ito po. Carrots. Konting oras na po. Matatapos na itong luto na ito. Konting oras na lang. Yan, kalderita na po talaga, oh. Then, isunod po natin yung bell pepper. Pampabango. Magkakumulo ulit. Pwede natin tikman kung okay na. Kasi nagdagdag po tayo ng asin. Wow, okay na po ang lasa. Baka may naiwan dito. Dadagdagan po natin siya ng pinakuloang sabaw nung baka kasi sisipsipin pa ng husto yan. Ma-absorb pa ng husto yan ng patatas. Kaya dadagdagan natin ng sabaw pa. Yan. Tamang-tama po yan. Pag na-absorb na ng patatas yung ano, yung sabaw, yung dinagdag kong pinakuluan ng beef, tama lang po yan. Yung pinakaano niya, sauce niya. Pakuluin po natin ng isa pa. And then, sunod natin yung bell pepper. Ayan, medyo kumukulo-kulo na po. Para maluto yung ano, yung green peas.
Sana po magustuhan niyo ang aking simpleng vlog. Pasensya na po. Nakaluto na po tayo, kakain na tayo. Anong oras na? Ito po siya, oh. Yan. Lagyan po natin ng konting sugar. Naglalagay po talaga ako dito dahil para balance yung lasa niya. And then, <laughs> kunting suka po para hindi agad mapanis. Ganyan po ang ginagawa ko. Nilalagyan ko ng kunting suka. Pinapatakan para hindi siya basta-basta mapanis. Yan. Pakuloy ng pakuloy po. Tatapos na po tayo. Ayan. Ano ba yan? Ayan po, kumukulo na ng husto. Tikman po uli natin kung nag-balance na yung ano niya, yung lasa niya. Nandyan na lahat yung ano, ingredients. Tingnan natin po kung okay na. Ito po yung ating star anise, oh. At saka yung cloves. Ang sarap. Kunting ano pa, asin. Asin na lang. At saka black pepper.
Ayan, okay na po. Okay na po ito. Maluluto na. Tapos na po ang ating kaldereta. Lagyan na po natin ng bell pepper. Pampabango. Pampalasa. Haluin po ulit natin. Excuse me. Ayan na po ang ating kaldereta. Ating kaldereta. Time na. What time? Ayan, luto na po yan. Thank you po for watching. Sana po hindi kayo magsawang manood sa aking mga simpleng vlog. Pasensya na po kayo kung ano man po ang pagkukulang dito at napansin nyo. At least po, nag-effort tayo makapag-vlog para may content tayo. Sarap. Ayan po, okay na yan. Luto na yan.
Thank you po for watching. God bless. Yan po ang ating kaldereta. Ayan po, kumukulo siya. Pakuluin pa natin para mawala yung asim ng suka. Yun po, ay kaya ko nalagyan ng suka para hindi agad pumanis. Yan. Yan pong sabaw na yan, ma-absorb yan ng patatas. Okay, thank you po. Thank you so much.